Hello mga ka-J&J! Welcome back sa aming channel. Ngayon, isang napaka-espesyal na vlog ang isi-share ko sa inyo dahil bumiyahe pa kami mula sa Daraga Albay papunta sa Dolores, Quezon para makabisita sa isa sa mga pinakakilalang game fowl breeders sa Pilipinas. Siya ay walang iba kundi si Don Ramon Montierro ng Mt. Banahaw Game Farm. Si Don Ramon Montierro ay kilala rin bilang Ramon Chibana Montierro. Siya ay isa sa mga pioneer sa game fowl breeding sa Mt. Banahaw area. Siya ang founder ng Mt. Banahaw Game Farm na kilala sa kanilang SBR bloodline. Matagal na siyang isang breeder at maraming lumalapit sa kanya mula sa iba't ibang parte ng bansa para lang makakuha ng quality broodcock at materials. Sa experience namin sa pagpunta namin sa kanya, masasabi kong isa siya sa mga breeder na hindi lang nagbebenta ng manok. Nagbibigay din siya ng mga payo, gabay at tips para sa mga gustong magtagumpay sa breeding. Alam nyo ba, halo-halo talaga yung nararamdaman namin habang papunta kami sa Mt. Banahaw Game Farm. May kaba, may excitement, kasi dati sa YouTube lang talaga namin napapanood si Don Ramon Montierro. At ngayon, finally, makikilala na namin siya in person. Sobrang nakaka-excite kasi hindi lang basta-basta ang pupuntahan namin, kundi pupunta kami sa mismong farm niya para personal na bumili ng SBR. Isa talaga to sa mga moment na hindi namin makakalimutan, lalo na ng asawa ko. Ayan na! Nandito na kami sa gate ng farm. Grabe. Mas lalo akong kinakabahan. Ilang hakbang na lang makikita na talaga namin si Don Ramon Montierro. Parang hindi pa rin ako makapaniwala na nandito kami ngayon. Dati pinapanood lang namin siya sa screen. Ngayon, makakaharap na namin siya ng personal. So this is it. Let's go!
Ate, ito na yung pinapanood natin sa YouTube. Dito yung pinapapark ng mga sasakyan.
Grabe, eto na talaga. Naglalakad na kami papunta sa mismong lugar kung nasaan si Don Ramon Montierro at yung mga alaga niyang manok na SBR. Pagdating pala namin sa may gate, una naming napansin yung tahimik pero maaliwalas na paligid. At saka naku, napakadami palang sasakyan ni Don Ramon. Naku, malulula ka. Daming sasakyan at saka mga motor. At sa palagay ko lahat ng mga yon ay high-end. At eto na nga, unti-unti nang lumilitaw sa paningin namin yung mga kulungan, mga manok, at syempre pati na din si Don Ramon. Ayun, nakikita na namin. So nung nakita namin siya, lumapit kaagad yung asawa ko sa kanya at parang ang gaan agad ng pakiramdam. Habang nag-uusap sila, napatingin ako sa paligid. Grabe, ang daming manok. Ang gaganda ng tindig. Makikita mo agad kung bakit hinahangaan ang mga alaga niya. Napakalawak din pala nitong farm. Grabe talaga yung mga manok, malulula ka sa dami.
Na makarating pala kami dito sa farm ay naging mainit ang pagtanggap ni Don Ramon. Very accommodating siya at approachable. Walang ere. Pinakita niya sa amin ang iba't ibang mga manok or bloodline ng manok na meron siya at ipinaliwanag niya din mismo ang strengths ng mga ito. Ang dami naming natutunan sa kanya habang umiikot sa farm. Eto po palang mga manok na nandito sa limber ay dito po nilalagay ni Don Ramon yung mga manok na for release or may mga buyer na po. Tara, mag-ikot muna tayo dito sa farm ni Don Ramon. At ayun nga, abala na nga sa pag-uusap ang asawa ko at si Don Ramon. So, eto, panoorin niyo muna yung pag-ikot namin dito. Dito pala sa part na to ay pumunta na kami sa gradas ni Don Ramon. So, dito naganap yung pagbibigay ni Don Ramon ng mga advices sa asawa ko. So, bukod sa quality ng mga manok, ang dami naming helpful advices na nakuha mula sa kanya. Mula sa conditioning, breeding techniques, hanggang sa pagpapakain sa mga manok. Sabi nga niya, hindi sapat ang magandang materyales kung walang disiplina at tamang kaalaman. Kaya malaking bagay na makakausap mismo ang breeder ng mismong linya ng manok. Pakinggan muna natin dito yung pag-uusap ng asawa ko at saka ni Don Ramon. So, very short lang to kasi hindi ko naman dinocument lahat.
Ay, ako, inilalaban ko nga, mas gusto ko yung straight form eh. Yan. Maglalabas na yung straight form yan. Kasi yung SBR, Picom straight form. Ito, straight form.
Thank you po.
Talo pa lalaban yun. Talo pa laban.
Papaganito na ako, Jel.
Paano laban?
Papaganito na ako.
Dito pa uwi niyan.
Opo.
Kaya magpa-hindi mga...
Sa Daraga po.
Sana makabot yung sasakyan nyo. Sana makabot.
Hindi, okay naman po makina.
Oo.
Nagka-problema lang sa gulong, tapos pang ilalim.
<laughs>
Napalitan na rin.
Pinapalitan na. <laughs>
Kaya sabi ko nga sa inyo, umaga po. Nung umalis naman kami, nagka-aberya. Tapos sabi ko, 4.
Oo.
Haba ng traffic, <laughs> sabi ko, hindi aabot.
Oo.
Sabi ko, tawag na lang ako pag nandun na. Wala pa rin.
Ang ganda ng gradas ni Don Ramon, ano? Pero hindi lang yung gradas, syempre, yung buong farm talaga. Tsaka, ang galing ng maintenance dito kasi kahit na napakaraming manok, pero hindi siya amoy manok. Ang galing talaga, napakalinis. Oh, by the way, yung nakita nyo kanina, doon nakalagay yung mga inahin. Bawal pala doon pumasok. May nakalagay doon na no entry.
Taga Bacolod, ang kinuha ayaw ng high station, puro medium station lang.
Yung
Pero ang maganda banda sa'yo na. Parang ganun sa'yo
Parehas lang. Pero pag ang difference niya, pag
Hindi pa rin po natatapos si Don Ramon magbigay ng payo sa asawa ko. Ah, dito pala sa part na to ay dumating yung anak ni Don Ramon. Sayang hindi kami nakapagpa-picture sa kanya. <laughs>
Sino naman ang picture ng YouTube? Mabait naman.
Ngayon ay dumako naman po tayo sa part na kung saan ay namimili na po yung asawa ko ng bibilhin niyang mga manok. By the way, kung makikita niyo si Don Ramon, siya ay nagbi-video din sa asawa ko. Kung i-check niyo po pala yung Facebook niya, makikita niyo po, nakapost din po etong part na kung saan siya nagbi-video. Makikita niyo po sa Facebook ni Don Ramon. Ayan, may hawak na po palang SBR Pullet yung asawa ko. So, ayan, tinitingnan niya. Then, titingnan niya din po yung isa na nasa limber. So, bale, dalawa yung pinagpipilian niyang SBR Pullet. So, lumapit si Don Ramon. Bale, ang napili niya po pala dito ay yung una niyang hinawakan. Ito, nahawak na ni Don Ramon. So, isa po to sa mga nabili niya, SBR Pullet. In fairness po kay Don Ramon ay napaka-accommodating niya. Saka ang galing niya po mag-entertain. Pag tiningnan mo po siya in person, parang very intimidating siya. Pero no, mali po. Kasi once na makausap mo na siya, magaan ka agad sa pakiramdam, tsaka feeling close na kaagad kayo. Ganun ang pakiramdam. <laughs> At eto na nga mga ka-J&J, eto yung mga nakuha naming SBR Bloodlines mula mismo kay Don Ramon. So isang SBR Broodcock, isang SBR Pullet at isang SBR Broodstag. So dito sa part na ito ay nilalagyan na po ng anak ni Don Ramon ng wing at leg band yung mga manok. So yun po ay patunay na authentic na galing talaga kay Don Ramon ang mga manok na ito. At yung leg band at saka wing band ni Don Ramon ay merong contact number niya. Para in case na may mag-verify or confirm kung authentic talagang galing kay Don Ramon yung manok, ay madali lang po siyang matatawagan. Sa pagkakabit po pala nitong leg at saka wing band ay safe naman po yung mga manok, hindi naman po sila nasaktan, kaya no worries po.
So, habang nilalagyan ng anak ni Don Ramon ng leg band at saka wing band yung mga manok, gusto ko sanang pasalamatan dito si Don Ramon Montierro sa pagbabahagi ng kanyang kaalaman at mainit na pagtanggap. Napakasaya ng experience na to at sulit na sulit ang biyahe namin. At saka aabangan nyo na rin mga ka-J&J ang mga next videos namin kung saan ipapakita namin ang progress ng aming breeding gamit ang SBR Broodcock, Pullet at Broodstag na nabili namin mula dito sa Mt. Banahaw Game Farm. Nako, ang asawa ko talaga tuwang-tuwa. <laughs> Grabe ang ngiti, grabe ang halakhak habang nakikipag-usap kay Don Ramon. By the way mga ka-J&J, kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming videos tungkol sa breeding, conditioning at pagbuo pag-develop ng J&J Sisters Backyard. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!